Good morning. Nandito po kami ngayon sa Balad, dito po sa Jeddah. Kasama ko po si Ka Raymond, ang gwapong lalaki nagmamaneho. Pupuntahan po namin itong si Kabayan na pinalabas ng, oh, pinalayas pa or tapos ng kontrata. Hindi pa namin alam ang detalye niya. Dito po kami ngayon sa bus station sa Sapco.
Saan yung
Okay, pasok ka dyan. Sa kabila, sa kabila, sa kabila, sa kabila. Yan, may nakita kang butas dyan, pasok ka dyan. Yan, yan. Yan, yan, may taxi. Okay, yan. Pinalabas po natin siya. Dahil nandiyan na po si Kabayan dito po ngayon sa Sapco. Yan. Ah, wala dito, dito. Dito.
Hindi, hindi yan.
Oo. Dito, yan, yan, yan. Ayun, ito yung babae. Hindi mo. Asan siya ngayon? Dahil lang, dahil dito yung babae. Hindi lang, dahil lang. Asan siya? Okay, ngayon po, narito po kami ngayon sa loob ng sakyan. Naisakay na namin to si Kabayan. Ate, pwede mo bang maikwento sa akin? Ano ba ang nangyari? Bakit ka napunta ng Jeddah?
Eh, hinatid po ako kahapon sa terminal ng ano, ng employer ko.
Bakit ka hinatid sa terminal?
Kasi ganito po yun. May nararamdaman kasi ako, hindi po sa pamamanhid mula balakang hanggang paa. Pinadoktor na nila ako.
Oh.
Nakailang injection na.
Oh.
Tapos hindi naman nawawala yung sakit. Nagpahinga ako ng 5 days. Tapos nung umigi ako, nagtrabaho ako. Agency ko. Nakikipag-cooperate naman po yung agency ko. Kaso, syempre, hindi kasi nila maintindihan yung nararamdaman ko eh. Sobrang kirot. May maglakad po talaga ang kirot-kirot. Hindi ako makatayo ng matagal. Hindi ko alam.
Tapos?
Tapos ano, yun. Eh, gumawa daw, sabi nung agency ko sa Pinas, kay Sir Ali dito, sinabi, tumawag daw sa employer ko na sabihin na ano, parang gumawa na lang siya ng ano, para i-release daw ako ng employer ko. Sabi na, sinabi ko doon na pag bumalik ka pa doon, baka tumakas ka or masaktan sila. Sabi
O, paano ka, ikwento mo, paano ka ngayon napunta sa Jeddah? Paano ka?
Kaya sabi daw ng ano ko, sabi nung employer ko, dinirelease ako, sabi daw, okay, by Saturday or Sunday, ihahatid daw ako sa terminal, sa bus terminal. Eh, kaya nagulat ako kahapon, Friday, walang pasok, sarado ang Polo, ura-urada nila akong hinatid sa ano, sa terminal. Eh, sumama na ako.
Masakyan. O sige, ngayon pupunta tayo ng consulate ngayon. Pero paano ang passport mo tsaka visa?
Nasa akin po lahat ng dokumento, ikama, passport, at saka yung kontrata ko.
Wala ka lang exit visa?
Hindi ko lang po alam. Yun nga, yun lang, hindi ko alam eh. Kasi dapat ang usapan kasi dapat namin ng agency, ano, pumayag na ako na hindi na nila, pumayag na sana ako no na yung sahod ko sana na idagdag na lang sana sa ticket ko. Sabi eh, ano daw,
Okay, o safe ka na. Nandito ka na ngayon sa ano. Puntahin ka na namin sa consulate ngayon.
Kaya nga.
Ah, ano.
Salamat po, salamat po talaga, Ka Bong. Salamat sa inyo, sa lahat ng tumulong sa akin. Marami pong salamat. Kay Ma'am yun po, mula nung ano, hindi niya ako inano, hindi niya ako iniwan.
Paano mo kami nakilala?
Naghanap po talaga ako ng lahat ng group. Minessage ko, parang ano na ako eh, kung kanino ako humingi ng tulong.
Sino sumagot sa'yo?
Oo. Sino? Si Ma'am yun po.
Okay.
Nung una kasi, ano lang, ito lang yung naramdaman ko, yung sakit.
Saan ka ba nag-post ka ba sa page ko?
Opo, nag-post ako. Nung una,
Tapos nakita niyo yun?
oh, nakita po niya yun, tapos sabi niya, PM, PM ma'am, tapos kausap na kita.
Okay.
Tapos nung una, eh, eto nga lang yung naramdaman ko. Eh, sabi niya, case to case po tayo, ma'am. Sabi ko, eh, ganun po ba? Eh, sabi ko, hindi ko alam, ba't ganun din ang nangyari? Sabi ko, umabot pa sa ganito. Parang siguro kaloob na rin talaga yun.
Ilang taon na po kayo?
39 po.
39. Okay. Ano, sa Bisaya? Saan ka sa Bisaya?
Negros Oriental, Dumaguete, Cebuano.
Ah, okay, sige. O, di ba, kausapin na lang yung agency mo para malaman kung na-issue ka ng exit visa. O, kung mag-alala, meron namang free flight ang Philippine Consulate. Eh. Oh, okay, ayan. Nakita niyo po mga kabayan at mga kaagapay. Kasama ko po ngayon si Ka Raymond at kami po ay papunta na ngayon sa Philippine Consulate upang ihatid po itong si kabayan na pinaalis ng kanyang employer at hatid naman, hindi naman pinalayas. Pag siguro, hindi na siguro naging maganda ngayon nga, hindi naging maganda ang ano, at nag-decide na yung employer na papuntay na siya ng Jeddah. So alam ng employer mo na pupunta ka ng consulate?
Hindi, eh, siguro po.
Basta pinaalis ka lang nila? Wala sinabi sa'yo?
Siguro po kasi nakipag-ugnayan sila sa agency ko naman eh. Kinausap naman ni ano.
So parang alam, sinabi na diretso ka ng
Ah, po. Sinakay lang nila ako kasi hindi nila ako maihatid.
So papunta na po siya ngayon. Si Lorena po ay naghingi ng tulong sa ating page para sa kanyang problema at ang ating mga coordinators na ay nakipag-ugnayan sa kanya, si Yun. At yan po. So si Raymond, ha?
Opo, opo.
Yeah, kausap namin siya kagabi.
So ayan po at biyahe na siya ngayon dito. Dumating po siya ng bus station kanina madaling araw ay siyempre tulog na po mga tao. At ngayong umaga nga ito at kinuha natin siya para ihatid sa consulate. Dito tayo sa Philippine Consulate. Yan natin dito si ate. Yan na. At papasok natin siya dito. Ayan, may tao dyan sa may gate. Mon, ikaw na kukuha ka. Dali, kukuha na kita ng video. Ikaw na.
Teka lang ate.
Ano lang ate, hintay ka lang dyan. Hindi, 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 lalabas ka dyan. Dito. Hindi na. Andito pre. Yung gamit niya sa loob. Okay, oo na kayo. Ayan, Philippine Consulate ha. Nandiyan ka na ha. As usual.